Boss Tato, araw-araw! Pagmulat ng mata, kamera agad sa kamay. Kasama ng araw, panibagong halay. Sa bawat lipad ng drone, sa bawat ngiti ng mundo, si Boss Tato, laging totoo. Walang drama, walang arte, buhay simpleng may diskarte. Lahat ng trip, sinasabay, kasama ka sa kanyang buhay. Boss Tato, araw-araw, kwento ng buhay na natural. Sa bawat vlog may saya't aral. Si Boss Tato, tunay na mahal. Boss Tato, sige lang, ikot ng mundo ay walang hadlang. Tuloy-tuloy ang good vibes lang. Kay Boss
Yun, mga bossing, punta muna tayo sa aking doggy-doggy. Papakain lang tayo ng aso, no? Ayan. Let's go, baby. Alright. Mga bossing, let's go. Kain na tayo aso sa aming bahay sa dos. Go! Yeah. Subukan lang natin itong binili ko, mga bossing. Bumili ako nito eh. Itong body chest. So, subukan ko lang ano, kung okay ba siya, di ba? Pang-vlog, ba? Pang-vlog. Body chest. Chest man pala. Chest man. So, yan mga bossing. Paki-comment lang po kung okay ba itong nabili kong ito o magagamit ba talaga ito, kung ano ba talaga. Kaya pa. Let's go! Punta lang tayo dun sa, punta lang ako dun sa bahay namin. Pinakain ko yung mga alaga ko, mga halimaw. Halimaw sa bait. Si Maxine at si Bonito. Mother and sons. Na alaga ko. Tayo mga bossing. Labas na rin. Labas na rin ang mga estudyante.
So yun mga boss eh. Ito nga, testingin natin ito. Kararating lang ito eh. Ito yung aking unboxing dito ba. Testingin natin na. So, ano naman kaya ang sunod na gagawin ko? Sa totoo lang po, gusto ko talaga pumunta doon sa Looc, Barangay Looc. Gusto ko puntahan yung ano, yung kumbento. Tawagin nila yung kumbento. Simbahan yun nung time, unang panahon pa na inabot ng World War II. So, yan mga boss. So, baka po bukas, yan. Mga bossing, bukas ay makapag vlog kami doon ng kapatid ko po. Siya may alam doon kasi. Siya may alam doon. So, yan. Tingnan natin. Yan po. Paki-comment nga lang po kung pwede na nga itong gamitin sa pagbablog. Pag may rides. Let's go! Tayo. Wala na akong maisip na ma-vlog ah. Gagawa tayo ng paraan, mga bossing na. Laban lang, laban lang. Medyo tumataas ang views natin, para mga Batangueño. Ayan nga. Ulit-ulit ko, maraming salamat sa inyo lahat. Susuporta niyo po, ano. Yan, may bagyo na naman po, medyo ang panahon, makulimlim na. Yan. Mas mayata. Para pam pam pam. Para-da-dam pam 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 pam. Kaya manta, kaya natin ang peryahan. So mga bossing, ipakikita ko sa inyo ano, vlog natin. Ah.
Dito po sa lugar na to, pagka gabi na, lalo na pagka weekend, ay napakasaya ng lugar na ito, ano po. Kasi po gawa ng ito ay marami na po dito peryahan, ano po, mga rides, kung ano-ano. Ayan. I-vlog natin, vlog natin mga bossing. Pasok tayo sa loob. Yan, sana walang music, mga bossing. Bablog ko lang ito. Boss, bablog ko lang loob ah. So yan mga bossing, sa gabi po masaya dito. So yan, marami kayong makikita dito mga rides na yan. Mamaya nagre-ready na silang lahat, ano po. So i-vlog na natin. Dito muna tayo sa tabi, mga bossing, sandali lang po. Yan. So ito yung peryahan na sinasabi namin. Kasi December 3, piyesta na. Sandali lang po. So yan mga bossing, ang peryahan po dito tuwing ano po. Tuwing gabi po masaya po dito. Yan, meron yan octopus. Itong Vikings, meron dyan Vikings. Tapos to free USB. Yan. Mga helicopter sa mga bata, yan. So malapit na po kasi piyesta December 3 dito sa amin sa Nasugbu, ano po. Ayan. Yan po yung mga rides, meron Ferris wheel. Yan mga bossing, may Ferris wheel na rin, ano po. Ayan. So, ayan. Tapos yan, bingguhan, chulibo kung tawagin nila. Ano po. So, ayan. So, ayan po, may mga ganito na rin dito. Ano po, ayan. Mga bossing. Ayan. So, yun ang bingguhan. Mga baril. Ay, mga bunabaril. Ayan. Tapos yan. Dito po yan sa Barangay 3. Ano po, Barangay 3. Tinayo. Dito po yan, yearly tinatayo ang peryahan dito pagka piyesta. No? So, let's go. Alright mga bossing, let's go. Okay ba to? Okay ba? So, ayan, let's go mga bossing. So, ayan ang peryahan na po. Ito po yung ang peryahan dito sa Nasugbu. December 3. Hintayin niyo po, December 3. Yan yung bingguhan. Okay. Tignan! <laughs> Tignan tayo mag-slide mga bossing. Let's go. So, ayan mga bossing, ayan, marami na rin po dito sa mga tabihan na yan. Kaliwat kanan po yan, tindahan ng mga cotton candy, kung ano-ano. Oo. Hanggang doon na po yan sa highway mga bossing, ano. Ayan. Candy, popcorn. Sa gabi masaya dito. Sobrang daming tao.
Weekend. Yan, mga laruan. Lalo na yan sa piyesta. Lalo na po yan sa piyesta, mga boss. Vlog natin, mag-vlog tayo sa piyesta ng mga boss. Tayo sa bahay namin. Pagpapagkain na naman na araw-araw po ito ganito tuwing hapon. Papakain ako ng aso. Every afternoon. Basta kilala ko yun. Basta kilala ko yun. Ngumiti siya itong mango, kilala mo yun. Ako lang, hindi kilala ko, pero ako lang hindi nakakakilala sa kanila. Tanda ko mukha, pero nakalimutan ko kung sino yun.
Igigi o laga.
Boss Tato, ah. Diyos ko, day. Diyos ko po. Ayan, dito na tayo, boss, mga bossing. Ito yung bahay namin, no. Ayan, muna tayo ng doggy, doggy. Bubukas na mag-asawa. Oh, let's go. Baby, let's go. Nawala na yata yero doon. Nawala na yata yero. So, yan. Ito na mga bossing. Muna tayo, no?
Kala ko ano pinupok mo kanina dyan eh.
Ah.
Wala ginagawa dyan.
Kaya mga bossing, dito na tayo sa amin.
Tanda niya, tumungkong na siya dyan, no? Ginagawa
Gidigiba siguro. So, yan. Dito na po tayo mga bossing. Ano? Ito yung bahay namin. Yan. Thank you very much. Hanggang dito muna po kami. Ayan, mga bossing, alis muna, uwi na tayo. So, yan. Uwi muna tayo. Ha?
Video.
Naka-vlog.
Anong pangalan mo sa ano?
YouTube!
Ha?
YouTube!
Ah, sa YouTube?
Tato.
Tato?
Boss Tato Official.
Ipapalo kita.
Sige, subscribe mo, kuya.
Huwag mo akong paluin.
Hindi kita pala. Yan, yan, yan.
Ah, sige, sige, sige.
<coughs>
YouTube.
So yan mga bossing, uwi muna tayo. Meron na naman tayong subscriber na ano. So yan.
Meron pala ako ng mata.
Magpipiesta na. Magpipiesta na naman. Puno na naman po ito. Ay, tama kuya. Yun.
Ah, sige, sige. Ah, ari na.
Ay, tama na.
Ay, inano kita.
Yan!
Ah.
Thank you! Tita! So yan, may bagong subscriber na naman tayo. Yung nagbabantay doon sa bahay ng tito ko, mga bossing. Yan lang bahay. Ginawa na ako ng regalo dito sa Dali. At meron lang akong dadalihin na bibilhin. Kaya man, eh, basta dali, dadalihin na. Yan. Sandali lang po mga bossing ha. So, let's go. Let's go, let's go, let's go. Yan na tayo. Let's go home. Let's go home, mga bossing. Dito kaya tayo dumaan sa ano? Ang car wash po yan ay Mayor. Mayor Tony Barcelona. Kay Uncle sa mga Tio Tony po. Diyan po nakatira ang ating mahal na Mayor Tio Tony Barcelona. Si Mayor. So yan. Aba, may ano na dito ah. Barracks. Barracks and barracks. May humps. Humps, humps, humps. Ito pong lugar na to dati, release. <coughs> Release ng tren to. Eh, gawa na Central. Dito nadaan yung tren dati na may kargang tubo. Yan. Dire-diretso po yan doon papuntang Central nung unang panahon. Pero inaabot ko pa yung release na yun. Inaabot ko pa yung release na ito.
Okay, yan. Na-vlog na natin ang peryahan. Puno na naman ang tao yan. Puno ito ng tao. Ang gabi. Kaliwat kanan yan. Ito yan. Parkingan yan. Side. Ito ang alam kong ano eh, original na tulay kung tawagin. Yan, bossing. Yan, tulay yan eh, dati. Tapos, makalampas ka ng tulay na yan. Ito, yung nasa kanan ko yan. Ay, puro na yan, ano, puro yan mga pula, puti, dilaw, asul na ilaw sa gabi. Yan, tulay na yan. Pero, wala na, wala na po ngayon. Wala na. Yan. Doon sa tulay na yun. Punta rito sa papuntang baybay natin. Tapos dito sa may kanan ko, meron pa rin dyan mga pula, asul, puti na ilaw. Yan. Hindi sa kanto ah. Hindi dito, ito sa kanto. Yan. Tapos, yan. Yan, yung kanto na yan. Yan. Yan, kita niyo yan. Yan. Tapos, yan ang APY. Doon naman yung papasok na sa loob, meron pa rin dyan. Kaya nagtatakba tayo sa kawawa. Kaya talaga. Pero original din na tulay. Yan, tulay na yan. Yan ang tulay. Talaga. Hindi mo ma... Sa panahon ko ha, sa panahon. Panahon ko yun. Okay. May nagagawa. Yan. Ano ba? Yan. Yan. Sa akin. Okay, shoot po tayo, mga bossing. Okay, comment nga po kung okay po itong nabili kong aking chest. Ano yun? Chest mount, kung tawagin niyo ba yung chest mount? Yan, chest mount. Okay, bye. Kung okay nga pong ipag-vlog, ano po? Okay, comment lang po. Mga bossing, mga madam, yan. Maano pa rin siya, maano. Kailangan ko siguro tanggalin yung ano, extension. Dapat talaga nakaano siya. Tanggalin ko na lang yung extension. Para mas na lang ang gamitin natin. Ano mga boss? Para hindi siya masyadong galaw. Galaw pa rin eh.
Dami talaga, ang galing talaga ng mga ano sa BSU, no? Mga nursing, yan. Nursing, criminology, mga nagpupulis, yan po. So, shout out po sa inyo lahat. Pag-igihan nyo ang inyong pag-aaral, na kayo makagraduate, yan. Malaking tulong yan sa ating ekonomiya, yung inyong mga kurso na yan. Nursing at criminology at mga engineer at sa lahat-lahat na po ng course. Ano lang tayo, tiis lang talaga muna sa pag-aaral ng mga bata. Yan na may para sa inyo. Yung kinamagandang kinabukasan. Yan yun. So, let's go, baby. Alright. Let's go. Makuha na naman tayo, mga bossing, ha? So, yun nga. Ay, nako. Kung na magdadagat kami ni Moy, eh. Mag-dagat, mag-vlog. Pero ang plano ko, mag-live na lang dito sa bahay. Sa bahay na lang ako mag-live pala doon sa terrace. Sa terrace na lang ako magla-live. Na mga bossing. Para kita natin yung view sa taas. Hey! Ba, si Mong pala yun. Kaya si Mong. Kaya mga bossing, dito na tayo, ah. May tumawag sa atin. So, ano nga namang hindi natin pigilan. So, yan mga bossing. Let's go. Dito na kami. Yan. Yes, baby, alright! Yan po si... Oops, sandali lang mga boss. Si Juana Dora!
Hindi ka pagod niyo kay Tato ta.
Ha? Dito na lang muna, eh wala. So ayan mga bossing, dito na tayo. Yes baby, alright. Mga bossing, ang sitwasyon natin ngayon dito sa dagat, ano po, sobra ng lakas ng alon. Aba, ano na nangyari? May bagyo po bukas, may bagyo, may bagyo. Yeah. So, ang sitwasyon natin ngayon. Yan, si Tatay Tatsuki nandun. Mga bossing. Marami na naman itong basura. Sigurado na naman ito. Gawa ng bagyong darating. Dito tayo ka na konsehal mo. Ang ko lang kung nandito sa konsehal, ano po? Tayo sa kubo. Tatay Tatsuki! Yan! Tay!
Ganda ng sunset, oh! Grabe yung sunset. Wow. Wow naman. Ayan. So yan, mga bossing, malalaki na uli ang alon. Ayan, Tatay Tatsuki nandito. Welcome to my vlog! Ano? Ah, si Depo. Ha?
Ayaw doon, sa bahay, malaki.
Yan na, inaabot ng kahoy ni tatay. Grabe po talaga ang alon ngayon yan. Bukas, sigurado nito. O ano man ang ano, iba-vlog natin, mga bossing, no? Oo. Yan si Matepo. Yan ang sitwasyon ngayon sa karagatan namin dito sa Bucana. Galing na ako doon kay Chong. Grabe, oh. Yan na po, kalaki na ng alon. Yo, may tangay yan. Meron na namang naanod na kahoy, mga bossing, ano. Ayan. O, kita niyo po yan. Ang laki niya, no? Ay, laki, ah. Oh, yan.
Babaw.
Laki, oh.
Ano, babaw?
Ah, laki ng kahoy, oh. Ayan, mga bossing. Umpisa na po yan. Umpisa na po yan ang pagtangay ng mga kahoy na naman. Dahil sa mga bagyo. Ayan, yeah, Matepo.
Kahapon, pa yan, ilaw.
Kahapon, wala pa yan.
Kahapon, pagkagabi na.
Tatay. So, maghanda po tayo sa bagyong darating, ano, sa lahat po ng dadaanan ng bagyo. Lalong-lalo na po sa Cebu, ano po. Yan, sana naman ay hindi masyadong lumakas pa. Sana humina ang bagyo, sana humina ang bagyo. Yan, sana po humina ang bagyo, no? Yan.